Ano yung itsura? Saan ka?
Nakikita ba ako sa likod?
Hi ka?
Hindi ako. Ba? Saan tayo punta?
Hmm?
Saan tayo punta?
Doon.
Malakad lang. Tingnan mo yung paa ko.
Mga tanim.
Kita ba yung paa ko? Lumalakas. Yung ulan.
Sarap mamasyal.
Sarap maglakad-lakad sa ulan. Oh.
Oh, dito tayo. Hawakan mo. Gumagawa.
Ilan yun siya? Mahulog yan ha. O nawala. Pindutin ko lang.
Hindi, ako lang, gaganyan mo lang ako na magkukan dito.
Ba't nakaharap sa akin?
Oo, iharap ko naman.
<laughs>
Tanga mo, nakaharap din sa iyo yan. Eh, ginanong ko nga para humarap eh.
Ay!
Bobo.
Hindi Mars na buang na. <laughs> Pala tumatawa siya.
Tanga mo naman kasi
Hindi kitang-kita yung aking kuyukot doon. Yung aking tigidig. Mo, iset.
ayusin mo yung drone mo.
Ayos naman ah. Oh. Punta kami sa palengke, guys. Ay, bibilin lang kami. Hindi ko nakita. Yun. <clears throat>
Pindutin mo lang yung ngayon.
Ayan yung bago <coughs> tayo na ano. City. Ang laki niyan. <coughs> Medyas pa ako para hindi ako lamigin. Kasi tiis ganda. Tingnan yung itsura ko. Oh. Naka-medyas. Yan pa. Kala ko nakaharap kay Mayor eh. Sa akin pa nakatutok. <clears throat> Pinagloloko ko ni Mayor eh. Ang lakas ng ulan.
Kaya dire-diretso na yan, ha.
Ang lakas ng ulan. Lumalakas. Hindi ka na nakapag-bike. Kasi late na gising.
Eh, uulan ng hapon. Dapat ganun guys, no? Bago kayo magbiyahe, titingin muna kayo sa Google kung may bagyo, may ulan, para hindi kayo naaabala. <clears throat> Yun, kami, nadala na kami magbike. Kasi, noon, palagi kami naabutan ng ulan. Kaya hindi kami umaalis. Basta-basta. Kailangan, check muna namin yung ano, yung panahon. <clears throat> Eh, alanganin na. Alas 4 uulan. Malayo-layo pa naman yung
Dito mo ito para makita mo.
babiyahin namin eh. Kaya, hindi na kami nagbike. <clears throat> Diba? Ayun, bagong gawa yan. Papaliguan yung mga sasakyan mo dyan, oh. <clears throat> Mga dental clinic dito. Mga Korean restaurant ngayon eh. Karamihan sarado. Kasi ano rin sila, nagbabakasyon din sila. Nagde-day off din. Hindi puro trabaho. <clears throat> Mahirap ang ano. Walang pahinga. Kailangan magpahinga din.
O, sarado din pala yan.
Ha?
Sarado din pala yan pag linggo.
Oh, sarado. <clears throat> Ito, sarado din. Make-upan. Dapat bukas yan kasi Sunday, di ba? Di ba? Yung iba, walang Sunday-Sunday sa kanila. Yan, sarado din.
Ito yung panong nito.
Oh, yan, masarap din yan.
Kaya yan, no?
Yukkejan.
Okay lang ba?
<clears throat> Ito, sarado din, oh. Bigasan. Malo, pwede ka dyan bumili ng bigas, oh. Malapit pa. Sige, manang, lagi kami bumibili dyan. Hindi tayo napansin. Kilala na si Mayor dito. Sa palengke. Mga suki na itong mga to. Yan, bilihan ng mga tawag doon, mga gamit sa bahay. Map, mga ganun. Mga prutas, oh, dami, oh. Oh. Diba? Ay, sarado dito yung ano, damitan. Si Manong. Oh, tingnan mo, oh. Kahit damitan, nagsasara sila. Hindi sila ano sa ano. Kailangan din nila magpahinga. Ayan, ang chokpal, oh. Chokpal.
Ay, wala yung ano. Yung tawag yan. Bakery, sarado. Saan bakery, hal? Sarado, no? Bakery. Ah. Ayan, karnihan. Mga karne dyan. <clears throat> Ah, ito yung bakery. Dito kayo madalas. Ito yung bilihan ng tok rice cake. Yan, ang sasarap. Yan o, mga tinapay. Mura lang dyan. Oh, dito kami dati bumibili ng mga side dish. Yan, mga kimchi. Ito yung ano, oh, uding. Uding kay dyan. Uding. Ito yung chicken. Yung Korean chicken na oh, favorite mo. Chicken. Ito yung mga prutasan dyan, mga gulayan, sarado. <clears throat> Ay, ito yung ating suki na karnihan, oh. Oh!
Wala yung pangkilaw dyan.
Dahalo!
Wala yung pangkilaw.
Wala. Ito yung may-ari ng, ano, aming suki na karnihan. Walang pagkilaw? Oo. Hanashi daw. <clears throat> May bakery pa dito. Tikit-tikit ang mga tindahan dito, guys. Tatawid muna kami. Yan, hintayin natin mag-green.
Ayusin mo, nababasa yung ito niya.
Waterproof yan.
Punasan mo na.
Ba't di mo din na rin pamunas? Bata, oh. So cute.
Yung payong mong mabuti yung
Cute ng bata, oo, oh, cute, oh. Buntis pa yung nanay. <clears throat> Ayan yung mga crocodile, ano, mga damit. Korean, ano, brand.
payong mong mabuti ang para
Korean brand. Oh.
nakikita mo na mabuti.
<clears throat> Minsan nagsisale dyan. Ay, ang gaganda ng mga pantalon nila. Pantalon. Mga pang spring na yung mga paninda nila. <clears throat> Pang summer. Ayun yung ano, Yakguk Mercury Drug. Yan. Ito yung mga bilihan ng mga ginseng. Mga bilihan ng ano, pagkain ng aso. Ang dami sarado na mga tindahan, oh. Yeah.
Gumagawa ulit ako ng pipino.
Hindi, gusto ko yung ano, yung, ang tawag to? Kusari. Ay, ano, yung toge.
May bagong bukas dito na ano, bar. Yan, oh. Korean traditional. Ano. <clears throat> Ang dami din pagupitan. Dito na kami, malapit na kami. Ayan, apartment. Ayan, pagupitan din. Dito yung ukay-ukay namin, mama. Oh, dito kami namimili ni mama. Yan, anak, oh, dito kami namimili. Oh, dito yung groceryhan. Naglakad kami kasi lakas ng ulan. Oh, diba? Dito yung anak yung pinaalaga kita dito. Naalala mo, may Pilipina dito na. Asawa ng Koreano. Diyan.
Yung talong mo.
Uy, daming prutas.
Yung talong.
Daming prutas, guys. Oh, may tomato. Ang tomato nila eh, ginagawa nilang prutas yan. Iba yung klaseng tomato.
19.
Ayan, talong. Oh, may talong din. Mura. 1.9 lang ang mura. <clears throat> Ah, mango. May mango. May prutas. May orange. Yan nga sa'yo. <laughs> Yan, suki namin yan. Mga kakilala namin. Ay, ang pakwan. <clears throat> May mga samgyupsal dito, guys. Samgyupsal. 안녕하세요. Maya, maya, maya. Oh, 사장님. <laughs> 안녕하세요. Ah, busy si Manang. Ito yung madaldal ng isang araw. Yan.
Wala pa ba doon?
Hmm? Wala.
Isa? Ay, wala. Ano luluto natin?
Toge.
Oo.
Mga side dish.
Kakukal lang natin.
Ayun nga pala.
Sasabaw lang natin.
Gusto ko to, hal. Ito, favorite ko ito, soya. Soya kayo dyan. Ito lang ang akin. Daming sili, oh. Pati si Manang, oh. Masaya. <laughs> Yan. Kakilala namin dito. Magbabakasyon daw yan sa Pinas.
자, 17,800원 정도밖에 안 돼요.
Saan siya?
자, 프라임 꽃등심.
Wala na.
17,800원 정도는, 자, 프라임 꽃등심 오늘, 자, 세일가로. 자, 오늘 2,980원에, 자, 2,980원에, 자, 세일가로,
Dami nabili ah. Talong.
Mga ramen, pakita mo.
자, 드리고 있습니다. 자, 꽃등심 들어가세요.
Ito mga ramyun oh.
꽃등심이 오늘 돼지고기보다 더 저렴하다고 생각되시지 않나요?
May ibang klase. Meron dito yung favorite nila, buldak.
자, 돼지고기 똑같습니다. 자, 프라임 꽃등심이.
Ito, buldak.
자, 프라임 꽃등심 가져가세요.
May ganito rin. May ganito palang buldak oh.
자, 오늘, 자, 제일 맛있는, 자, 마블링도 가장 좋은 프라임 꽃등심.
Nak. Call, buldak,
자, 세일가로 드리고 있으니까요. 자, 프라임 꽃등심 세일 들어가세요.
carbo. Ah, ito yung inaano nila, carbo.
자, 정육점에서, 자, 프라임 꽃등심, 자, 세일 가격으로 다 드리고 있습니다.
Meron ganito.
자, 프라임 꽃등심 들어가세요.
Yan. Pag nagpabox ako, itong ano ko.
자, 프라임 꽃등심이, 자, 저렴하게 세일 가격으로, 자, 프라임 꽃등심, 자, 들어가세요.
Ito yung bibilin ko.
자, 세일입니다.
Buldak. <clears throat> Sobrang anghang.
프라임 꽃등심이, 자, 저렴하게, 자, 세일가로, 자, 들어가고 있어요. 자, 프라임 꽃등심, 자, 2,980원에, 자, 저렴하게 드리고 있습니다.
Yan. Punta naman tayo sa mga ano.
프라임 꽃등심 들어가세요.
Sa mga dito.
자, 오늘 양념, 자, 소고기 양념도, 자, 오늘, 자, 9,900원에 드리고 있고요.
Mga kape. Ito, pinapadala ko mga kape sa Pinas.
자, 돼지고기 고추장 주물럭이, 자, 오늘 2분에 8,900원씩, 자, 드리고 있습니다.
Sa Kati. Yun. Dami, oh. Kape, ang lalaki eh.
자, 2분에 8,900원씩.
Oh.
1인분은, 자, 2분에 2분에, 자, 8,900원씩, 자, 드리고 있으니까요.
Ang mahal pala lang yun, oh.
자, 프라임 고추장 주물럭도 한번 들어가세요.
38,250 pieces.
자, 고추장 주물럭은, 자, 2분에 2분에, 자, 8,900원씩.
Wow. Dito na yung mga sabon, mga lotion.
2분에 2분에, 자, 8,900원씩, 고추장 주물럭이 자, 세일입니다.
Ito na si Mayor.
자, 고추장 주물럭이, 2분에 8,900원씩, 자, 세일가로 드리고 있으니까요.
May mantika, may mga rice.
자, 고추장 주물럭 들어가세요.
Yung microwave na siya.
자, 그리고 오늘 할인 닭도 오늘, 자, 두 마리죠. 자, 할인 닭이 오늘, 자, 두 마리 오늘 두 마리, 자, 8,900원씩 드리고 오늘, 자, 두 마리 8,900원씩, 자, 닭도 오늘 세일이죠.
Saan na si Jason na? Init.
닭도
Yan, anak, dito tayo nag-grocery, anak ko.
가져가
Ay, hindi tayo nagdala ng bag, no?
Hindi ka nagdala.
Ha?
Hindi ka nagdala.
Oo.
Eh.
Dito yung mga bigas, oh. Ito ang mga bigas dito, oh. May mga bigas dito. Yan ang mga bigas. May 10 kilos. Yan, 20 kilos.
고맙습니다.
Kamsahamnida.
Mga sabon, eh. Mga powder na sabon. Mga ano, pabango. Mga damit.
Ay, mo mabuti pa rin. Hindi batik-batik yung kanya, video niya. Hindi tayo dumaan sa loob. Sa loob naman tayo dadaan.
Yung ukay-ukay na pinupuntahan namin ni Mama. <clears throat> Malo, gaganda ng mga damit. Tsaka ano, sapatos. Kaso sarado. Yung mga tsinelas din. Wow. Iniwan na ako ni Mayor. <clears throat> Buti na lang naka, ano ako. Naka raincoat. Lumalakas ang ulan. Lumalakas ang ulan. Sarado din to. Yung tomato na yan, mukhang masarap. Sarado pa din.
Gagawin kong linear yung video, stop ko muna.
<clears throat>
Ayan, dito na.
Ayan.
Pinalapit.
Yung mga bilihan ng ano, chichirya. Balik na tayo ulit. Tapos na tayo magbili ng ano. Oh, pasaway si Manong tumawid. Kahit traffic. Hintayin natin yung stoplight. <clears throat> Mag-go. Nabili ng cellphone niya.
Ito, no?
Bilihan ng cellphone. Ba't kasi dyan kailangan ka ng pamunas?
Hindi, para hindi magbabatik-batik. Kunin mo mabuti.
Bangko ng Korea. Tawid na tayo. Tawid na tayo sa may kabilang palengke naman tayo. Kabilang side. Diyan tayo galing kanina dyan. Sa looban. Dito tayo pupunta. Doon sa may kulay blue na gate. Ang ganda ng apartment dito. Oh.
Ay, pwede ka magpa-photoshop dyan sa taas, oh. May picture.
O yun, ang saging kwan.
Ayun, oh, meron. Dito lang pala meron eh. Naghahanap pa tayo sa Yongsan.
Saging kwan.
Oh, sa taas.
Pwede na nga magpa-print. Ay, magpa-frame.
Pwede. Oh, yung mga picture natin sa Facebook. Kunin natin. Diyan lang pala eh. Kala ko wala. Hindi tayo nagbabasa. Tagal-tagal na pala yan dyan. <clears throat> Di ba dati naghahanap pa ako doon sa Itaewon? Ganito lang pala eh. Hindi ka na pwedeng lumayo. Kompleto pala dito. Suki pa namin yan dyan, mga isda. Mukhang masarap dito. Ano kaya yan? Ice cream? Side dishes. Masaya. <clears throat> Ay. Ito yung suki namin sa side dish. Side dish. May kausap siya. Babatiin ko sana.
Laman na din.
Ha?
Ano, may buto-buto doon eh.
Oh.
Buto-buto-buto?
Buto-buto na lang.
Kaya lang, hindi tayo bumili ng repolyo.
Dahil mga kaldero, oh. Diyan, may repolyo dyan. Ay, hello, bago, oh. Oh. Ano kaya yan? Try natin kumain dito.
Tteokbokki.
Ay, mga pizza. Mukhang masarap. Hindi pa dito na ulan, oh. May takip. Sa kabila, ba't di kaya nila gawa ng takip? Ng ano, bubong. Ito, oh, yung bilihan ng mga ano, walis, kortina, kompleto dyan. Yan ang palengke namin. Malinis. Malakas ang ulan. Masaya ma.
Yeah.
Ay, repolyo, hello.
Hmm?
Doon, bili ka repolyo.
Mukhang nung 1996 pa yata ginawa yan. Ay, na ano.
<laughs> Mindset. Ang tahimik ng mga paninda ni Manang. Mukhang walang tao. Pag sa Pinas yan, walay na yan. Iiwan nila yung tindahan nila. Papasukin na yan.
Bad?
Pag sa Pinas, walang tao eh. Mukhang nakatulog siya eh. May bakery din doon. Nandun, Mark, yung kinainan natin ng kamjatang. Oh. Kalbitang. Oh. Sa amin nagsasamgyupsal. Samgyupsal. Sana all. O di natadtad yung ating kinain. Kakain na naman tayo. Kain tulog lang eh. Hindi makabike eh. Umuulan.
Yung buto-buto ubusin natin.
Ang cute ng sasakyan, halo. Pag may ganyan lang ako, aba.
Oo.
Kahit saan kami talagang pumunta, pahabulin ko sila.
Sa sobrang liit na hindi tatanggapin yung sa
<laughs> Dumali ka.
Expressway.
Express. Mukha nga nagbalibalintong na yan sa expressway eh.
Hindi, yung isang kalsada, dalawa kasya.
Ha? Hindi, ito, maghabulan sila na itong kulay green. Sino manalo? Yun o, yung green. Yun. Yun, yung green.
Tabla.
<laughs> Ayan! Ang kitty. Kitty. Mga data. Diyan, mga gagaling ang mga internet nyo guys. Diyan. Mga empleyado dyan, marami. <clears throat> Nilipat na sila. Dati sa Yongsan yan sila lahat. Yongsan Electronics. Ngayon nandyan na sila lahat.
May adobo ko yung talong.
Hmm?
Gusto mo yung talong adobo?
Oh, pwede.
O nilaga na lang.
Hindi ah, adobo gusto ko.
Yung ano mo na.
Ganda yan eh. Malakas yung ulan guys. Hindi tayo masyadong maingay. Ay, meron pala ako ipapakita sa inyo. Nadaanan natin yung ano, yung laundry shop. Hal, tingin tayo sa laundry shop kunyari.
Hmm. Hindi na.
I-vlog ko lang.
Buti na lang naka-raincoat talaga ako. Sarado na yung coffee shop, oh. Sarado.
Ano na?
Ayan. Malapit na tayo sa laundry shop. Yan, oh. 24 hours yan. Yan. Doon sa loob. Sulok. Sulok siya. Ayan. Malapit lang yan sa amin. Okay? Dito yung tupahan. Tupa. Sarado din yung tupa. Maglinggo pala sarado. Okay? Hanggang dito na lang ang aming video. See you again. Bye-bye.